Kumusta mga ka-FireBeast? So eto na, maraming maraming salamat po sa ating one thousand plus subscribers, no? Nung last week, no, naka one thousand plus na tayo, no? So ayan, nakakatuwa, no? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin sa dami po, no? Thank you, thank you. God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat mga ka-FireBeast. Yan, pagpapatuloy natin ang ating magandang nasimulan, no? Patuloy tayong magbibigay ng ating konting tips at konting kaalaman. So hindi pa po tayo ganun kala katalino, no? Or hindi pa ganun yung ating kalawak yung ating kaalaman. Pero eto, pipilitin po natin maibigay sa inyo yung ating pinaka the best para at least may mapulot man lamang po kayo kahit konti sa ating mga nabibigay na tips sa inyong lahat. So eto, ngayong araw, samahan niyo ako mga ka-FireBeast, no? Magtatanggal tayo ng tibak.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
Hindi po yun, no? <laughs> Tibak, hindi po yung sinusuot ng mga babae, no? So tibak, so yan po yung sugat sa paa ng mga manok, no?
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Especially sa ating mga kak or kahit mga hen, nagkakaroon na ng tibak, no? So ano po ba yung mga cause ng tibak? Yan, number one cause ng tibak mga ka-FireBeast is yung maduming kulungan, no? Hindi nalilinisan. Sa, especially yan sa mga hen po yan or pulet, no? Once na napakadumi ng ating kulungan or yung bamboo lang, no? Yung ating kulungan, hindi katulad nito na medyo maganda na, no? Galvanized na. Actually, pwede rin naman yung mga bamboo or bala kung sa Bicol, no? So, basta nalilinisan lang. So, pwedeng pwede po yun. Yan yung mga cause ng ating mga nagkakaroon ng tibak, no? So, sa kak naman, uh, number one na cause ng tibak is yung, of course, madumi rin na kapaligiran, no? So, yung tibak kasi is fungal infection yun, no? So, once na nagkasugat sa, uh, dito sa paa ng manok, no, sa ilalim, once na nasugatan ng konti, yan, pwedeng lumaki, pwedeng lumala, no? Once na pumasok dyan yung fungal, no? Fungal infection mga ka-FireBeast. So, ito yung number one cause, no? Once na yung dapuan natin is napakataas, no? Tapos, especially sa mga Peruvian mga ka-FireBeast, no? Once na napakataas ng dapuan nyo, yan magkokos ng tibak kasi especially yung tinatapakan nila sa baba is hindi Carabao grass, no? So yan, hindi malambot, no? Once nakaganda kasi ng Carabao grass is malambot, no? Once na kahit ma Matataas yung dapuan natin, once na bumaba sila, at least pag tungtong nila sa ano is malambot, no. Yan, mas kung mabato kasi mga ka-FireBeast, yan yung kokos ng sugat sa paa, no? Once na nasugatan ka dito sa may parteng paa, yan yung cause, especially kung mala, madumi pa yung ating kapaligiran, no? Yan yung cause ng tibak, no. So ano pang mga cause ng tibak mga ka-FireBeast? Ah, uh, yun nga, mataas na dapuan, tapos maduming kapaligiran, yun. Especially sa mga Peruvian, no, medyo may kabigatan sila, no. So yun yung pinaka-cause, no. Once na mabigat ka, tapos mataas yung dapuan mo, pagbaba, pagbagsak mo sa lupa is mabato pa, yan, automatic tibak yung katapat niyan mga ka-FireBeast. No? Yan yung prone yung ating mga Peruvian, no. So meron ako ditong Peruvian na may tibak. Actually, isa, isa lang to, no? Isa lang tong yung broadcast ko na Carmelo. So isang Peruvian lang yun may tibak ko. So yan, gagamutin natin mga ka-FireBeast, no, para hindi na lumala. So samahan niyo po ako ngayon mga ka-FireBeast, no. Yan, gagamutin na po natin yan. Tara!
At bago natin i-inject, no? So, para matanggal yung mga bacteria or fungal, although gumamit na tayo kanina nung shampoo, no? May antifungal na nun. So, mas Natutunan ngayon, no? So, at least nabahagi ko sa inyo yung aking konting kaalaman sa pagtanggal ng tibak sa ating mga Peruvian, no? So, see you again next week sa aking bagong video, no? So, salamat sa aking mga supporters, no? Especially sa aking mga subscriber, no? Hindi ko na kayo iisa-isa, napakarami yun na. Uh, nasa one thousand plus na po tayo. So, at least tuloy-tuloy lang mga ka-FireBeast, no? Salamat sa inyong suporta. So, Facebook followers, FireBeast Game Fowl, no? Facebook page natin yan. Thank you sa one thousand five hundred followers natin, no? So, ayan. God bless sa inyo mga ka-FireBeast. See you again next week. Thank you.